Hello guys! So Sunday na naman guys. At tayo ay papasok na naman. Siyempre tayo ay magkakape muna. At pagkari ko magkape ay tayo ay bababa na. Ganun lang kabilis guys ang aking routine tuwing umaga. Actually hindi na ako nag-aalmusal, kape lamang. So kung makikita nyo guys, ang harapan namin ay palaging madumi. Kasi ito ay harap ng Bengali Market kung saan namimili kami ng aming mga uulamin na tuwing hapon ay lagi may nagtitinda dyan na lahat ng gulay ay meron.
Medyo malamig na.
So medyo madilim-dilim pa nga ang oras dito ay nasa five thirty. So bumababa ako ng mga five thirty-five. So ayan, kita nyo naman ang mga nakaparking na sasakyan, mga nakahambalang. At marami-rami na rin guys ang mga bakala nagbubukas dito. Kaya hindi ka matatakot na maglakad ng kahit na anong oras. Tsaka kung meron mang kawatan dito ay sigurado ay mga ibang lahi yun. So time nga na yun ako naglalakad na papunta sa aking service, na kung saan ang ating service ay nasa dulo pa. Ayan guys, ang bilihan ng paruta na inaalmusal ng mga ibang lahi. Actually minsan ako kumakain din yan. Yan ang nilalagay sa braso bago ilagay nila sa mainit. So ayun ang aming service, nasa dulo. Hindi makapag-parking sa malapit gawa ng lagi siya nauunahan. Siyempre pag hapon ay uwian na, unahan sa parkingan at hindi naman sarili yung parking na yan. Halos araw-araw namin nilalakad yan. Minsan sa bandang dulo pa nga eh. Ito medyo malapit-lapit pa. Kumbaga kung saan ang bakante, doon paparke ang aming driver. So another bakala na naman yan guys, may ilaw na yan.
Yan pa bakala oh. Eh, yala, tal. Tatamba ko pa yung kasama ko na yun. Ayan, tayo nakapanlamig ng konti. Ano yung service? So hanggat narating na nga natin ang ating shuttle at tayo ay aakyat na agad para hindi tayo mahampas ng lamig ng hangin. So nandito na tayo guys sa aming company at ang security syempre tulog pa yan. Nawa sana ay bukas na tong gate para naman hindi kami maghintay dito sa labas na madalas naming nai-encounter na tulog na kami, tulog pa ang security na kami ang gumigising. So ayan guys, sa loob ng company makikita nyo mapakadilim pa. So ayan, mag, magpa-punch in kami. So sensor yan guys. Ayan, mapakadilim pa at ibang mga kasama ko ay gumagamit ng flashlight. So maya maya lang din naman ay bubuksan na ng maintenance yan. Hindi na ako nagbukas ang ilaw ko, gawa ng kabisado ko naman ang daan dito sa aming loob ng company. At ayan na nga guys, bukas na ang ilaw at tayo nagdiretso na agad sa heater upang buksan ito. Kasi nasa limang oras ito bago mamit niya yung init na ating iseset. Ang ating iseset ay nasa one eighty, kabilaan yan babataas ng molde. Ayan, kung makita nyo guys, nilolong press ko lang yan para mamit ko yung hop. Tumubra pa nga tayo ng konti. So ibabalik natin ng one eighty. Pwede naman yung one eighty-five kasi sobrang init na ng molde na yun. At lipat naman tayo sa kabila na ganun din ang set, one eighty. At pagkayari ko nga na mag-set ng heater, tayo ay didiretso na sa tambayan na kung saan tayo ay magpapalitan ng panarabaw. Maraming salamat! Bye-bye!